Ikalabing Tatlong Kabanata Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel kung wala naman akong pag-ibig para lamang akong kampanang umahaling ngaw o pompyang natumataginting. Kung ako man ay may kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga. Kung meron man ako ng lahat ng kaalaman at ng malaking pananampalataya ano pa't nakakapagpalipat ako ng mga bundok? Ngunit, kung wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin. Kung wala naman akong pag-ibig, walang kabutihang maidudulot yon sa akin. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi maiinggitin. Mayabang o mapagmataas, hindi magaspangang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawang masama, ngunit, ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagtiis, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtityaga hanggang wakas." Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos. Titigil lang kakayahang magsalita sa kakaibang mga wika. Mawawala ang kaalaman. Ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi pa lubos ang ating kaalaman at kulang ang kakayahan nating magpahayag ng mensaheng mula sa Diyos. Ngunit pagdating ng ganap, mawawala na ang ganap. Noong ako'y bata pa, nagsasalita ako, nag-iisip, at nangangatwirang tulad ng bata. Ngayong ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwang ko na ang mga asal ng bata. Sa kasalukuyan, tila malabong larawan ang nakikita natin sa salamin. Ngunit, darating ang araw na makikita na natin ang Diyos ng harapan. Bahagya lamang ang nalalaman ko ngayon. Ngunit, darating ang araw na malulubos ang kaalamang ito. Tulad ng pagkakilala niya sa akin. Ang tatlong ito'y nananatili. Ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit, ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig.